Ayan mga idol, at uh, ang recipe ngayon nating araw to ay ang uh, magsisigang tayo ng uh, gulyasan. Sigang natin sa kamatis at uh, pang-asim natin ay kalamansi. Ayan, at pagsamasamahin na po natin, nilagyan na po natin dyan ng kamatis, sibuyas, bawang, pamintang wasak. Ayan. At lalagyan din natin yan ng uh, luya. Ayan ang bawang at saka luya. Ayan, ating bago natin uh, isalang, uh, isa, uh, halo-haloin na muna natin ang uh, mga ingredients. At nilagyan natin dyan ng magic sarap. Ayan. At nalagyan natin ng uh, dalawang basong tubig. Uh, yan ang ating sabaw. Ayan. Napakasarap po ng uh, isda, sariwa. Kaya sigang na lang natin sa kalamansi. Ayan, subukan nyo yan mga idol, napakasarap ng sabaw. At uh, sariwang sariwa. Yun, at isasalang na po natin. Uh, buhayin na lang natin ang ating uh, gasol. Yan. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga support, sumusuporta sa atin. At kung nakaabot na po kayo sa parting ito, uh, paki-like and share na lang po sa ating uh, video at paki-follow, paki-follow na rin po sa Facebook page and paki-subscribe po sa ating uh, YouTube channel. Ayan. Nilagyan na rin po natin ng uh, asin medyo pang dahil uh, kulang ang isang magic sarap. Ayan, ating pakukuluan lang muna. Uh-huh. Ayun. Kumukulo-kulo na. Yan, ah, paki uh, comment na lang po uh, kung kayo ay uh, ganito rin magluto ng ating uh, gulyasan o kung tawagin sa iba, tambakol ang tawag nila dyan. Sa amin, gulyasan po. Ayan, at kung uh, nakaabot na po kayo dito sa ati, sa parte ng ating video ito, ay uh, paki-comment naman po kung taga-taga saan po kayo at kung saan po nakarating ang ating mga video. Ayan, inilagay na rin po natin ang ating uh, pichay. Yan, at saka yung natirang uh, magic sarap, inilahat na po natin. Yan, at nagdagdag po tayo ng kaunting patis, pambalanse po ng lasa. Ayan, ating takluban muna.
Yan, luto na ating uh,
Yan, luto na po ang ating uh, sinigang na gulyasan sa kamatis at kalamansi.